Yan, good morning mga kagulay. Yan, ulam natin ngayong umaga. Ito na naman. Yan guys, mga kagulay. Para mapamaintain, pang-maintain lang po. Para hindi po ta- tataas ang ating B S. Sa mga mayroong mga ano dyan, mga B S dyan, ito tips ko lang sa inyo ito guys. Para mapamaintain natin ang ating B S. So, ito lagi ang ating uulamin. Huwag po kalimutan na mag-ulam ng ganito. Kahit isang beses sa isang araw yan guys. Laswa, laswa, gawin natin laswa yan ha. Yan guys. Huwag po tayong palaging kumain ng mga may mga mantika, mga frozen foods, mga karne, lahat na. Yung mga nilalagyan ng mga panlasa, yung masasarap na mga pagkain. Ako, yan ang madaling masira ang ating katawan yan. Dahil marami tayong nakukuhang mga uh, hindi magandang kuwan sa mga katulad ng mga pagkain na yan. Pwede yan pero hindi na palagi. Yan guys. Ito lang ang ano guys, gagawin natin guys para mapanatili natin healthy ang ating katawan. Yan. Delikado na guys, magkaroon tayo ng sakit. Mahal, mahal ang doktor. Gayon guys, totoo yan, totoo yan. So, ipipix ko sa inyo guys ang aking inuulam. Yan, maintain lang, maintain. Yan. Itong carrot, yan, good for B S yan. Para ng kamatis, tsaka itong uh, ano ba to? Itong okra, yan, ampalaya, yan. Panlaban yan, panlaban yan sa B S natin. Kung hindi mo ito gagawin guys, so yung B S mo ay tataas yan, tataas. Lalo na kung uh, yung mga ano yan, yung minamana natin sa ano natin, sa mga mga ninuno natin, yung ano, yung sakit na yan, yung B S. Kung sa Bisaya pa, kuan guys, ano yan, kaliwat ba? So para mapaminti natin guys, ito, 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 gagawin natin yan. Always, isang beses, isang araw o kaya tatlo. Konting kanin, maraming ulam. Yan.
Iwasan yung mga maaalat, iwasan yung mga mantika, mantika, o oily, oily food. Lahat ng mga may sarsa, may sarsa, nako, nakakatakot kakainin yan. Masarap yan pero ang makukuha natin dyan ay, ayun nako, wag na lang. So guys, thank you for watching. Thank you for watching, guys.